Nagpabitaw ng ating pambatong si RIZEL Bagaipo, mga boss. Dito po tayo ngayon sa Corridas Billiard Hall, Nuevo Puerto, Cagayan de Oro City. Probinsya po ng Misamis Oriental.
Wala na ko tayo man.
Grabe yan. Pasok, simpleng galawan lang ang gamit ng ating pambatong si RIZEL, mga boss. Nako!
Ay, galuto ka? Lakaw.
Ito na po, mga boss. Napalakas. Tama lang. Tama lang, mga boss.
Tanganin eh.
Nako. Swerte talaga. Lumipat sa ibang butas, mga boss. Grabe ay. Nasa harap na yung butas pero nagkadoblete pa.
Ano?
Grabe ka talaga, Rizel.